Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 9:30 ng umaga may ikatatalo na 48 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na malalaki ang pisngi, dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte, at kulay pula ay iiwasan mo rin. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 6:55 ng umaga may ikatatalo na 48 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:55 ng hapon may ikatatalo na 48 na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Iiwasan mong kulay ay green dahil magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, dahil pwede kang malasin kagad at para matalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay blue at magagawa mong makalaro ng maingat, para makapanalo.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa namadilim, ay alas 8 hanggang alas 11 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Pulang kulay ang iiwasan dahil magagawa kang mabigyan ng pagkatalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 2:45 ng hapon may ikakatalo na 42 na negatibong minuto, bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink at sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan magdadala sa iyo ng pagkatalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 11 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 6:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Maging walang kibo o matahimik pag ikaw ay nananalo, para ang iyong buenas ay mapahaba mo para makapanalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:30 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange, at magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Dilaw na kulay at player na madaldal ang dapat mong iiwasan dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga may ikatatalo na 57 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikakatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Iwasan mo lang ang kulay gold dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo, at player na kalbo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 48 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay violet, dahil mabibigyan ka ng kamalasan at siguradong matatalo.